Ayan guys, po, hindi pa tapos ang expo dito sa Mishref. Punta lang kayo dito guys para kuan, may mga ice cream. Ayan, mga binta dito. Ayan guys. Na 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 na. Oh, di ba guys, ang ganda. Mm. Doon din. Ayan, may mga kwan din dito. Ayan, dito po ang papunta. Ayan, oo, oh, may mga ganyan din. Ganda talaga. Wow, amazing place. Oh, di ba guys? Ang ganda. forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty. Mga halaman, oh, ang tataba, oh.